So what's up, what's up mga undo, mga inday. Good morning, good morning. Today is Sunday, uh, September twenty-one, twenty twenty-five. Itong binabaybay natin is papunta itong Nuvali. So sa ngayon guys, papunta tayo ngayon ng Trece Martires, Cavite. I-share ko sa inyo kung saan tayo dadaan na mas uh, iwas traffic. Alright. So yan guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So yung daan natin guys is uh, dito tayo dadaan ng uh, Tibig, then Kaong, then lulusot tayo ng Maguyam, then Bulihan, then Dasma. Yun. Pwede naman tayo dumaan ng Timbao doon sa Carmona. Medyo matraffic nga lang doon pag uh, doon na sa Timbao. Pero pag dito pa lang sa service road, eh napakabilis, napakaaliwalas dumaan doon. So mamaya i-share ko sa inyo kung saan tayo liliko or saan tayo dadaan. Alright. So enjoy lang muna natin ang biyahe. Dito sa may uh, bandang kanan, dito ginaganap every December yung uh, ano yun? Fountain of Lights. Yan. So malamang pagka nitong December meron na naman yan. Okay din naman manood dyan guys. Aga nilang namasyal ah. Swak na pasyalan to dito guys for family bonding, jowa, ayan, friends. Diba? Nuvali. I want no valley, no valley but you. Ay, iba pala yun. <laughs> Kaya nga pala guys, may angkas ako ngayon ah, si Missus Kaya nga bibisita tayo ng Trece Martires para bisitahin yung kanyang ate. Alright, siksik tayo dito, excuse me po. Yan guys, yung pakanan na yan papunta ng Santa Rosa. Yun. Yung itong kaliwa naman is papunta ng Tagaytay. Then diretso tayo. Yan yung way papuntang, uh, pwede kang dumaan dyan papuntang Carmona, uh, Biñan, yun, dos lang Kiwa, Timbao. Alright. Medyo paikot na kasi pag doon tayo dumaan. Ngayon meron tayong alam na shortcut. Dito tayo dadaan ng Tibig. Then Kaong. Lusot tayo ng Maguyam, then nasa boundary na yun ng Bulihan. Kaya G M A na agad, di ba? Alright. So yun guys, i-share ko sa inyo kung saan tayo papasok, saan tayo liliko. May lilikuan kasi, kakaliwa tayo mamaya eh. So ito yung East Service Road. Alright. So good na good yung biyahe pag nandito ka eh. Then dito guys, kakaliwa tayo. Yung padiretso na yan, yan yung papuntang uh, Timbao, Langkiwa, Biñan. Yung itong kanan naman, paikot yan dun sa Paseo de Santa Rosa. So dito tayo guys, kakaliwa tayo dito. Yan, tatawid tayo din eh. Yan, mga nagbabantay naman. Alright, thank you. Yan yung West naman Service Road.
Ito, dire-diretso lang to. Then pagdating doon sa may Shell mamaya, papagas tayo. Then doon din naman ang daan natin, kakanan tayo doon. Basta tandaan nyo lang, merong Shell uh, gasoline station. The Mansions. Ito nga pala guys, share ko na rin, ito yung ano dito, South Forbes. Ayan. Ito din yung way papunta ng uh, paboritong spot ng mga siklista. Yung tinatawag nilang Cardiac Hill. So ayun, pa sinong mga mahilig pumunta rito o madalas tumambay dito sa Cardiac Hill, ayun, paki-comment naman dyan. Yan, shout out sa mga mahilig pumunta ng Cardiac Hill. Kasi nga, yun ang paborito ng mga siklista, yung may mga ahon, then nature uh, vibes, no? Sarap ng hangin dito guys, ayun, no? Malamig. Chateau de Paris. Yun. So yun guys, ito, meron ditong gasoline station na Shell. Kakanan tayo dito, pero bago yun ay papagas muna tayo kasi marami tayong uh, ahon na madadaanan doon. Alright, so dito tayo sa unahan. Dito ako madalas magpagas guys pag may biyaheng papunta doon sa G M A or uh, Bulihan, mga ganon, Dasma. Papagas lang tayo. Alright. Lilibre kaya ako ng gas ng angkas ko?
Hindi.
Ay, hala, hindi sumagot. Oh man. Tingin twenty yan, naka-prepare.
Thank you.
Thank you. O, diba? Nakadali ako ng twenty sa angkas ko. Kuripot tong angkas ko eh. <laughs> Hey, game. Alright. Uy. So, yung pinasukan natin kanina, dito pa rin yung tuloy-tuloy natin. Alright. O, diretso na tayo. Ito yung Tibigroad. Kung di ako nagkakamali, tama ba? Maganda dumaan dito guys kasi walang gaano sasakyan. Then, mapuno. Maganda yung vibes ng hangin dito. Fresh na fresh yung mga hangin dito. And then, uh, yung nga lang, siyempre two-way, medyo makipot, no? Ingat-ingat lang din. Yung kagandahan, simentado naman, dire-diretso. May ilang part lang naman na sira, pero ayos lang din. Ito, ingat lang dito kasi sigsag. Uh, bulagaan ba? Bulagaan. Ayan. Up, kakatsana ako eh. Up, dito may buhangin, dandahan dito boy. Huwag kang bumengkeng dyan, madadali ka dyan. Dito pwede tayo magkat pag wala namang kasalubong.
Ayun. O, di ba? So ganito yung uh, may experience mo dito, ganito yung viewhan dito. Ayan. Ahon tayo maya maya. Bibuelo tayong konti. Uh, ah, di ba? Papansin nyo, walang, walang ano, halos walang sasakyan na nadaan. Linggo ngayon guys. Medyo tanghali na rin kasi tayo. Siguro kung napaaga tayo, marami tayong uh, madadaanan ng mga siklista or masasalubong. Ito unang ahon. Kaya paboritong paborito itong uh, mag-practice dito yung mga siklista. Uh, shout out sa mga mahilig tumambay rito sa Cardiac Hill. Yon. Kung sino man dyan eh, paki-comment down below. O, di ba? O, ito, magkarugtong. Mahaba. <laughs> Hindi na rin siya nalalayo doon sa Kasili, yung um, ano doon. Meron doon kambal ahon din yung sa unahan na pinakamahaba na street na ahon. Pero hindi naman siya ganun katarik tulad doon sa Kasili. Sadyang mahaba lang din talaga na ahonin. Makunat din to ahonin dito sabi ng mga siklista. O, di ba? Ayan o. Magpa first gear pa nga ako. So ganun siya kakunat guys. Kung sa camera hindi hindi kita, hindi ganong uh, halata. Sa personal, ano siya, banayad tingnan pero talaga makunat. <laughs> Makunat pa sa kaibigan mo. <laughs> Alright, so dire-diretso lang naman to. Oh, lusong, then ahon uli. Yan, buwelo natin dito para kahit paano makabuelo tayo. Kaahon tayo ng mahaba-haba. Good thing ha, nagpalit ako ng ano kahapon, langis sa suspension ko sa unahan. Natsimpuhan ko yung tamang dami ng langis. Ang ganda niya mag-play. Tuwan-tuwa naman ako sa nagawa ko eh. Ako lang din nagpalit ba? Hmm. Kailangan nating ma-experiment yung mga bagay-bagay sa mundo. Ito may humps. Ano na to dito? Silang? Silang Cavite. Kuya, pauna naman oh. Lusong, then may ahon ulit dito. So ingat lang kayo dito guys ha, kasi two-way lang to. Huwag kayong basta-basta gumitna dyan. May kalalagyan ka. Aba, marami mga blind spot. Bawal lang maingay ng mga muffler. Saka rin din naman talaga pag sobrang ingay na ano. May hindi pa marunong gumamit, birit ng birit. Kahit di naman dapat.
Yung may naglilinis. Padaan po. Uy, tatalsikan yung bato. Tandaan lang guys, may mga naglilinis. Shoutout sa mga taga Silang Cavite na naglilinis. Hindi ko alam anong barangay ito, basta Tibig Road to dito eh. Maramang Barangay Tibig. Yan kasi malilim na no. Yan oh, pinagpuputol nila yung mga nakadungaw doon sa kalsada. Good job. Okay guys, pagdating dito, kakaliwa tayo. Yan oh. Yan ha. Then pagdating naman doon sa dulo is kanan. Yung ano ba yun? Covered court ba yun? Siya nga pala guys, uh, nag-start tayo doon sa may tawag doon, pagtawid natin ng service road is eight forty. eight forty A M. So tingnan natin kung anong oras tayo makatawid doon sa may G M A. Then dito guys is kakanan. Kanan tayo. Meron din ditong way papunta ng ano, exit ng Calax or entry. Ingat lang dito guys kasi may mga blind spot. Ayan dyan oh, sa unahan. Yan, makipot yan dyan eh. Santa Rosa, yun oh, kanan. Calax na to guys, yan. Pasok ka dyan, expressway. Kaya kita nyo sa taas oh. Cavite. Meron din dun. Palusot ng uh, silang. Lakas ng hangin. Maulap pa naman. Sana hindi tayo abutan ng ulan na yan. <laughs> Sabagay, mayroon, meron kaming dalang panangga sa ulan. Meron kaming dalang kapote boy. Kaya hindi kami natatakot dyan. Ay siya. Alright. So, andito na tayo sa palabas. Ito na yung kaong. Alright. Yung pakaliwa guys, papunta ng Silang. Then itong kanan, papunta ng Carmona. Ah, uh, tawag dito, Maguyam or Bulihan. Yan. Yeah.
So ito, dire-diretso lang dito hanggang sa makarating tayo doon sa highway, sa Governor's Drive. Yung nagta-traffic lang dito guys, doon lang banda sa Maguyam. Meron kasing mga industrial company doon. Kaya ganun, maraming tao. Pero pag mga ganitong oras, hindi siya ganun. Yung mga hapon talaga, yung labasan din ng mga empleyado. Yun, ganun. Tapos madagdag pa kung may pasok ng mga estudyante, yun. Huwag ka lang din dumaan dito ng mga rush hour, eh matraffic din dito. Especially kung naka four wheels ka. Oy, naantok yung kasama ko ah. Kala niya kasi nature ride. <laughs> Bayan-bayan eh. Trece Martires nga eh. Kung ayaw mo sa trese, doon ka sa dose. So ayun guys, andito na tayo sa Maguyam. Ito yung sinasabi ko dito na nagta-traffic dito. Kasi ayun nga, parang sentro nila to dito, no. Ito may simbahan, di ba? Then sa unahan may school. So talagang maraming tao dito. Then nasa palengke pa, no? Then sa ano, unahan nito may mga industrial company. Kaya yun, matao. Uy, grabe yung basura, ang dami ah. Hindi nakakot yung basura guys, oh. Tingnan mo sa kaliwa. Yan, ang dami oh. Meron pa yan doon sa unahan, nadaanan natin kanina. Shoutout sa mga taga Maguyam dyan, sa mga nagtatrabaho dito. Sa mga madalas dumaan dito, shoutout. Paki-comment na lang sa baba kung madalas kang napapadaan dito. Alright. Kung ano yung mga good and bad experience mo pag dumaan ka dito, no? Especially pag rush hour. <laughs> So ngayon, maluwag. Ito yung sinasabi ko dito, uh, may company dito, ano ba yan? Sterling Technopark. Yun. So malapit na tayo doon sa ano guys, sa Governor's Drive o yung sa tagusan nito, sa lusutan nito sa may highway. Mga siguro mga isang kilometro na lang ganun. Yun oh, ang basura talaga oh. Ano nangyari dyan? Hindi nahakot. Ilang truck kaya yung pabalik-balik yung maghakot niyan? Hanggang dulo ata yung basura oh, nakatambak no. O baka nilabas nila para hakutin na. Baka ngayon ang schedule no. Di ako sure. Time check, nine ten A M. Pumasok tayo doon kanina is eight forty. Diba? So thirty minutes na, andito na tayo sa Maguyam. Mabilis lang dito dumaan guys. Kaysa magtimbaw ka, mas mahaba yung babaybayin mo doon na brabarangay. Chill ride lang naman tayo eh. Kung alam yung ano ba yung Maguyam, paki-comment nga dyan sa baba kung ano yung ibig sabihin ng Maguyam na yan. Di ako nakapag-research eh. Ah, siguro. Ibig, ibig sabihin malanggam.
Malamang. Siguro baka maraming tubo dito. Pero pag English yan, naiintindihan ko yan eh. You know? Anong tawag dyan? Antis. <laughs> Kaya mga ganitong takbuhan natin guys. So forty, fifty, di ba? Lalo pag hinataw mo yan, di siguro mga thirty minutes lang din. And guys, pagdating dito sa may traffic light is kakaliwa tayo. Ayun, G M A na yan. Ilang metro lang. Ito yung papuntang uh, Biñan. Ito yung papuntang G M A, thirteen, uh, na, Naic. Yun. fourteen, fourteen daw eh. Talaga ba? Game. So ayun guys, so, andito na tayo sa uh, Carmona, din ilang metro lang Bulihan, G M A Cavite na. Parang tulay yung boundary dito eh. So ayun guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Hopefully nakatulong ito sa inyong isang ruta na ito, no. Shortcut na rin para to sa akin eh. Pag galing ka ng Laguna or Canlubang. Alright, hopefully nakatulong ito, no, na magkaroon kayo ng idea kung sakaling kayo ay babiyahe papunta rito sa Cavite pag galing kayo ng Laguna. Alright. So yun guys, hanggang dito muna ang aking video. <laughs> Ayun, G M A Dasmariñas. So, di ba? G M A kanan, then diretso yung Dasma. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. So kaya, see you next ride and ride safe. Ayun na, traffic na nga boy, no? Eh, hindi naman, ano lang, traffic light lang na normal. Alright.
I know gold is not in her. She's a diamond.